Bakit naparusahan ang lamok? Noong araw, si Mariang Sinukuan ang reyna sa bundok ng Arayat. Iginagalang siya ng mga tao sa paligid ng bundok. At dahil sa kanyang pagkadiwata, iginagalang din siya ng mga hayop. Sinasabi na may hukuman si Maria sa bundok ng Arayat at dito nililitis ang kaso ng mga hayop. Isang araw, umiiyak na dumating si Martinez sa hukuman ni Mariang Sinukuan. Dali-dali niyang ipinakita kay Maria ang kanyang daladalang mga basag na itlog. "Bakit? Ano ang nangyari at nabasag ang iyong itlog?" Tanong ni Maria. "Kasi po, kagabi, dumamba ng dumamba si kabayo at natapakan ang aking pugad," sumbong ni Martinez habang umiiyak. Ipinatawag ni Maria ang kabayo. "Bakit ka dumamba ng dumamba kagabi kaya nabasag ang mga itlog ni Martinez?" Tanong ni Maria sa kabayo pagdating. "Kasi po, nagulat ako sa biglang pagkokak ni Palaka," paliwanag ni kabayo. Ipinatawag ni Maria ang palaka. "Bakit ka biglang kumokak kagabi, kaya dumamba ng dumamba si kabayo, kaya nabasag ang mga itlog ni Martinez?" Tanong ni Maria kay palaka pagdating. "Kasi po, humihingi lang ako ng saklolo, dahil dala ni Pagong ang kanyang bahay at natakot akong mabagsakan," paliwanag ni Palaka. Ipinatawag ni Maria ang pagong. "Bakit dala mo ang bahay mo kagabi, kaya natakot at kumokak si Palaka kaya dumamba ng dumamba si Kabayo, kaya nabasag ang mga itlog ni Martinez?" Tanong ni Maria kay Pagong pagdating. "Kasi po, may dalang apoy si Alitaptap at natatakot akong masunog ang aking bahay," paliwanag ni Pagong. Ipinatawag ni Maria ang Alitaptap. "Bakit may dala kang apoy kagabi, kaya nagbuhat ng bahay si Pagong kaya natakot at kumokak si Palaka, kaya dumamba ng dumamba si Kabayo, kaya nabasag ang mga itlog ni Martinez?" Tanong ni Maria kay Alitaptap pagdating. "Kasi po, natatakot akong masaksak ni Lamok. May dala siyang itak araw-gabi at apoy lamang ang panlaban ko sa itak," paliwanag ni Alitaptap. Ipinatawag ni Maria si Lamok. "Bakit may dala kang itak araw-gabi, kaya nagdala ng apoy si Alitaptap, kaya nagbuhat ng bahay si Pagong kaya natakot at kumokak si Palaka kaya dumamba ng dumamba si Kabayo kaya nabasag ang mga itlog ni Martinez?" Tanong ni Maria kay Lamok pagdating.
Kasi po, hinahanap ko si Talangka, paliwanag ni Lamok. Bakit naman galit ka kay Talangka, tanong uli ni Maria kay Lamok. Kasi po, sinipit niya ako nang minsang magdaan ako sa kanyang bahay. Mabuti at daplis lang ang sipit niya. Wala akong itak na dala noon. Nang bumalik ako ay nagtago siya at hindi ko malaman kung saan nagpunta. Pero maski saan siya magsuot, hahanapin ko siya, galit na galit na paliwanag ni Lamok. Dahil sa laki ng galit ni Lamok, wala sa loob na iwinasiwas niya ang daladalang itak. Tinamaan si Palaka at kumukak ng malakas. Nagulat si Kabayo at dumamba ng dumamba. Nagkanya-kanyang takbo sina Martinez, Alitaptap, Pagong at iba pang mga naroroon. Nagulo ang buong hukuman ni Maria. Dito nagalit si Maria at ipinasyang parusahan si Lamok. Masyado kang marahas, Lamok, sabi niya. Kung nagkasala si Talangka sa iyo, dapat na isinumbong mo siya dito at bahala akong magparusa sa kanya. May batas tayo at hukuman para sa pagkakasala. Pero dahil naging marahas ka, nagulo pati ang iyong mga kapitbahay. Pati ang hukumang ito ay nagulo sa iyong kawalan ng pagtitimpi. Pinarusahan ni Maria si Lamok na mabilanggo sa loob ng 3 araw. Ipinagbawal din niya ang pagdadala ng itak sa paglilibot ni Lamok. Pinagbayad din niya si Lamok sa mga nabasag na itlog ni Martinez at pinayuhan si Martinez na huwag nang gagawa ng pugad sa lupa. Natakot si Lamok na maparusahan uli, kaya nang makalaya ay hinding-hindi na nagdala ng itak. Ngunit patuloy pa rin siya sa kanyang paghahanap sa kalabang Talangka. Si Talangka naman ay lagi nang nasa butas at nagtatago kay Lamok. Ang butas ang siyang naging tahanan ni Talangka buhat nang nag-away sila ni Lamok. Kaya ngayon, pag may ali-aligid at bubulong-bulong na kulisap sa iyong tenga, tiyak na si Lamok iyon. At akala ay butas ni Talangka ang butas ng iyong tenga. Ito ang kwento ng isang lamok kung bakit siya naparusahan sa hukuman ni Mariang Sinukuan. Lagi po nating tatandaan ang mag-subscribe, comment, like and share. Lubos po akong nagpapasalamat sa walang sawa at patuloy na pagtangkilik sa aking mga video. Marami pong salamat.